Hello guys, sa mga nagtatanong kung pwede ba sa araw, sa ulan yung ating antena. So papakita ko sa inyo, ito yung antena natin. Ayan siya guys, no? Mula doon, andun yung pinaka-router natin sa loob ng ating Piso Wi-Fi. So sa mga nagtatanong, pwede ba siya? Hindi ba siya nababasa? Ano siya guys? IP67 dust and water resistant na pwede talagang tumagal once na tama yung pagka-install natin. So mamaya papakita ko sa inyo, meron po yan kasama sa loob. Ang tawag po doon yung rubber insert para po hindi siya madaluyan ng tubig dun mula sa wire papunta sa antena. So guys, ito po yung ating Piso Wi-Fi na no need ng bendo. Ito lang yun guys, ito unit na to. May kasama na siyang 1 meter LAN cable, kasama na din tarpaulin, and inside the box kasama na po yung 400 free initial voucher. So pwede nyo magamit sa pagsisimula ng inyong extra pagkakitaan kung meron kayong tindahan or meron kayong Wi-Fi sa bahay. Guys, sa loob, ito yung sinasabi ko sa inyo, no? Pwede ba ito mabasa, maarawan? Like ngayon, yung panahon ngayon is umuulan. Ang question is baka pasukin ng tubig. Actually, IP67 dust and water resistant lang po siya. Hindi siya waterproof. So may tendency din talaga kapag mali yung pagkakaangat nyo ng antena or paglagay nyo ng antena sa taas, posibleng magkaroon din siya ng tubig sa loob. Lalo na kung hindi nyo po ito nilagay. So ito yung kasama sa box. So meron tayo, ito yung mismong antena. Ito yung ating yung dalawang antena. Ayan, kasama sa loob. And then guys, no, inside nito, kailangan nyo po itong ilagay. Ito maliit na to guys. Ito. Ayan. Ito, itong kulay white, kung nakikita niyo yan. Yan po yung rubber insert. So kailangan niyo yan i-connect sa LAN cable para hindi siya madaluyan ng tubig. So paano siya i-install? So napakadali lang yan. Pwede niyong gupitin sa may gilid, no? Ayan. Ito. Kumbaga dito nyo guys, ipapasok yung inyong LAN cable. Ayan. So, pwede niyong gupitin dito. Tapos, i-connect nyo guys dito sa may antena. Kailangan guys nandito siya. Ayan. Para kapag may LAN cable na siya, hindi po siya basta-basta mapapasok ng tubig. Okay? So ngayon, itetesting ko sa inyo yung speed. Ito siya guys. So nakakonect tayo sa ating mismong main router ng Huawei. And then ito yung ating Piso Wi-Fi by Piso Flex. So connect lang tayo guys or punta tayo sa mismong setting ng internet nyo. Click nyo to. Then connect.
Mapoproceed yan sa third party portal or browser. So wait nyo lang. Ayan na siya. Magpo-proceed na siya dyan. Okay, kapag may mga ads na lumabas na pwede kayo maglagay, skip nyo na lang po. And then dito nyo po i-input yung code. So yung code na itatry natin guys, eto. Ayan, good for 1 day. So type nyo lang dito guys, 938996. So make it sure hindi pa nagagamit yung code kasi one code valid for one device only. Login lang natin. Kapag ganito na yung nag-appear, ibig sabihin, pwede na kayo makapag web browse or pwede na kayo makagamit ng internet. So ito po ano, so i-try natin sa YouTube, no? So check natin ulit kung saan tayo nakakonect. Ayun siya guys, sa Piso Wi-Fi by Piso Flex. Check natin yung bilis ng YouTube natin mula dito hanggang doon sa may antena. So working naman guys, no? Okay, so nakadepende po yung bilis kung gaano kalayo or yung walang obstruction or interference ng signal. Okay, so okay naman. Kung itatry natin yung bilis ng ating internet, no, type natin Ookla speed test. I-check natin, no, kung gaano siya kabilis. Ayan, check natin guys. Wait lang natin. So nakadepende din guys, no, katulad ngayon umuulan, may bagyo. So posible talagang merong lost connection or minsan humihina, lumalakas yung internet nyo, depende po sa provider. So wait lang natin guys. Ayan na siya. So mula dito hanggang doon sa may antena natin, ito yung speed test. Ayan guys. So ang average natin is 9 Mbps. Good for browsing na yan. Dahil yung layo guys, mula dito sa may harapan ng tindahan, mula naman doon. Ayan, ayun yung antena natin. Mula doon sa may labas. Sa lahat po na gusto mag-avail, please message lang ako sa TikTok or message ako sa ating Messenger, Jose Opo Mulleda Jr. Official, para po masend ko sa inyo yung full guide or full details ng ating Piso Wi-Fi. Thanks so much! Mag-message ka para mauna ka makapag-purchase kasi limited lang po yung ating stocks. See you again next time. Bye-bye!